Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labintatlo, versikulo dalawampu't isa hanggang tatlumpu't tatlo at versikulo tatlumpu't anim hanggang tatlumpu't walo. Ngayon ay Martes Santo at nalalapit na ang paggunita natin sa pagdurusa, sa pagkakapako, sa kamatayan at paglilibing, at sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Kaya naman, ang tagpo ng ating Ebanghelyo ay ang huling hapunan. At sa huling hapunan ay sinabi ni Hesukristo na isa sa kanyang mga alagad ang magkakanulo sa kanya at kilala natin lahat ang taong ito. Ito ay si Judas Iscariote. At ang palatandaan na siya ang magkakanulo ay sapagkat nung isinawsaw ni Hesukristo ang tinapay at ibinigay kay Judas, ayun yung tagpo na si Judas ay sinakop ng kapangyarihan ni Satanas. Kaya nga si Judas ay lumabas sa kadiliman ng gabi. Isang larawan ng taong hindi tapat sa Diyos. Isang larawan ng taong hindi maunawaan ang kalooban ng Diyos. Ngunit may isa pa ring tao sa ebanghelyong ito at ito naman ay ang katauhan ni Pedro. Si Pedro ay malakas ang loob. Ngunit minsan siya ay pabigla-bigla kung anong kanyang naisip ay kanyang sinasabi at kanyang ginagawa. Kaya nga nung sinabi ni Jesus na ang mga alagad niya ay hindi pa makakasunod sa kanya sa kanyang pupuntahan, at ito nga ang misteryo Pascual, sabi ni Pedro, kung iwan ka man ng lahat, Panginoon, hindi kita iiwan, susunod ako sa iyo. Para bagang si Pedro ay siguradong sigurado sa kanyang pananampalataya at sa kanyang sarili. Ngunit sinabi sa kanya ni Jesus ang katotohanan na bago tumilaok ang manok, tatlong beses mo akong ikakaila. At ito ang pagtatatwa ni Pedro. Sa ebanghelyong ito ay may dalawang katauhan, si Judas at si Pedro. At sa katotohanan, halos magkahambing ang kanilang ginawang kasalanan.
Si Judas ay ipinagbili o ipinagkanulo si Hesukristo. Si Pedro naman ay itinatwa at ipinagkaila si Hesukristo. Ngunit magkaiba ang bunga. Noong si Judas ay nagising sa katotohanan at nalaman niyang ipinagkanulo niya ang isang taong walang kasalanan, hindi niya matanggap ang kanyang pagkakamali. Naiskandalo siya sa kanyang sarili. Hindi niya matanggap na pumasok siya sa isang malalim na kahinaan. Hindi niya matanggap na wala siyang kaunawaan sa pagkatao ni Hesukristo at sa pagiging Diyos ng ating Panginoon. At lahat ng ito ay nanggaling sa tinatawag nating kapalaluan. Masyadong mataas ang tingin niya sa kanyang sarili, kaya sa pagharap sa katotohanan na siya ay nagkamali at nagkasala, hindi niya kayang lunukin, hindi niya kayang tanggapin ang kanyang sarili at ang katotohanan ng kanyang pagkatao. Samantalang si Pedro ay binigyan ng biyayang tanggapin na siya ay nagkasala. Sa Ebanghelyo nga ni San Lucas, makikita natin na si Jesus ay nakatingin kay Pedro. At si Pedro, nung makita niya na si Jesus ay nakatingin sa kanya at naganap yung propesiya ni Jesus na ipagkakaila niya o itatatwa niya ang Panginoon ng tatlong ulit, hinawakan ni Pedro ang kanyang kahinaan at kasalanan sa kanyang mga kamay at siya ay lumuha. Buong kababaan ng loob na nagsisi. At ang resulta, si Judas na hindi makatanggap na siya ay makasalanan at mahina, ay pinatay niya ang kanyang sarili. Ang sabi sa Gawa ng mga Apostol at sa iba pang bahagi ng Bagong Tipan, binigti niya ang kanyang sarili. Kinuha niya ang kanyang sariling buhay. Samantalang si Pedro, nung inangkin niya at pinagsisihan ang kanyang kahinaan at kasalanan, tinanggap niyang siya ay mahina, ngunit umasa siya sa pagtanggap at pagpapatawad sa kanya ng Panginoon. Si Pedro ang naging unang Santo Papa, ang naging ulo ng unang simbahan. At kung titignan natin ang dalawang katauhan na ito, makikita natin ang ating mga sarili. Hindi tayo nalalayo sa kanila. Minsan ay ipinagpapalit natin ang Panginoon sa ibang mga bagay. Minsan naman ay hindi natin naipapahayag ang kanyang pangalan at pag-ibig sa ibang tao dahil tayo ay nahihiya o ayaw natin tayo ay mausig. At sa madaling salita, naitatatwa rin natin ang Panginoon. Ngunit ang mensahe ng Ebanghelyong ito ngayong Martes Santo ay para siyasatin tayo ng Diyos. At totoong makita natin na totoo, marami tayong pagkakamali, kasalanan at mga kahinaan. Ngunit ang layunin ng Diyos, kaya't ipinapakita niya ang katotohanan kung sino tayo, ay bigyan tayo ng pagkakataong mamili. Maiskandalo sa sarili natin dahil napakataas ng tingin natin sa ating sarili, katulad ni Judas, o tanggapin ang ating mga nagawa at umasa sa pagpapatawad at pag-ibig ng Diyos. Dalawang uri ng tao, dalawang uri ng katauhan. Yung isa ay ayaw maniwala na kaya siyang mahalin ng Diyos sa kabila ng kanyang nagawa. Yung isa ay totoong ipinaubaya sa kamay ng Diyos ang kanyang kahapon, ang kanyang nakaraan, ang kanyang kahinaan, ang kanyang kamalian, ang kanyang kasalanan. At siya ang dumanas ng kapatawaran at malalim na pag-ibig na galing sa kalangitan mula sa ating Panginoong Hesukristo. Ang mabuting balitang ito ay isang panawagan sa ating lahat. Sa harapan ng Diyos, walang matuwid. Sa harapan ng Diyos, walang malinis. Sa harapan ng Diyos, walang malakas. Sapagkat alam ng Diyos ang totoong tayo. At kung hahawakan at tatanggapin natin ito, at katulad ni Pedro, tayo ay luluha sa ating mga kamalian, sa ating mga kasalanan, at ang ating kalooban ay totoong magsisisi at aasa sa pag-ibig ng Diyos. Ngayong araw na ito, Martes Santo, ay ihahanda tayo sa pagdiriwang ng Misteryo Pascual. Sapagkat si Hesukristo ay papasok sa kamatayan upang ang mga nagkasala ay hindi na magbayad ng kaparusahan ng kamatayan. Si Hesukristo ay muling mabubuhay upang yung mga taong patay sa kasalanan at maaaring tayong lahat ang nilalarawan nito ay bumangon at lumabas sa libingan, humarap sa isang bagong buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.